Guys, tay, marumi dyan. Gusto mo tinapay? Marumi dyan. Alis kayo. Kumain na kayo, hindi pa? Ayan, nakita natin po siya. Saan po kayo nakatira, tay? Ha? Saan? Santa, bakit nandito kayo? Gugutom kayo? Di pa kayo kumain? May ano kayo rito, kamag-anak? Ayan guys, nakita natin si tatay, binigyan natin siya ng tinapay. Tay, ano pangalan nyo, tay?
Homer, Homer, Homer,
Ha? Ano? Lomer?
Homer.
Ay, Omer? Ah, ayan po si Tatay Omer. Ayan, bili natin ng tubig. Ayan, binilan natin siya ng tubig. Bibigay natin mga lalab. Ayan, balikan natin mga lalab si tatay. Binilan natin siya ng tubig. Tayo, tubig.
Amon.
Huwag kayong maghuhugas doon, tay, ha? Dahil madumi yun. Ha? Mangingi kayo dyan, oh. Huwag lang kayo mangunguha, tay, ha? May anak kayo? Wala? Wala kayong asawa? Tingin kayo, tay. Ayan. Ayan po, sino po makakakilala kay tatay? Ayan po si tatay. Nandito po siya sa San Manuel, Pangasinan, mga lalabs. Saan kayo nakatira ulit, tay?
Kuya po.
Ha?
Kuya po.
Kuya po? Yung una, sabi mo, sa anong unang sinabi mo?
Kuya po.
Ah, una po. O sige, tay. Ingat kayo, ha? Yan, kumain kayo. Yan. Yan, nakita natin siya dito naghuhugas ng kanyang kamay. Yan. Ang dumi-dumi niyan, guys, oh. Yan si tatay. Ayan, tay. Sige, tay. Alis na ako. Kain lang kayo dyan, ha? Ayan po si tatay. Sino po makakakilala kay tatay? Andito po siya sa San Manuel, Pangasinan. Dito po siya ngayon. Ayan.